Sino nga ba ang mastermind sa pagpatay kay Ninoy? Ito ang kwento. Agosto twenty-one, nineteen eighty-three, pinatay si Ninoy Aquino sa tarmac ng Manila International Airport. Agosto twenty-four, nineteen eighty-three, pagkatapos ng tatlong araw, nilikha ni Pangulong Ferdinand Marcos ang isang komite na mag-iimbestiga ng pagpaslang kay Ninoy na pinamumunuan ni dating Chief Justice Enrique Fernando. Upang tanggalin ang agam-agam ng publiko ukol sa kahina-hinalang komite, pinalitan ito ni Marcos noong October twenty-two, nineteen eighty-three ng isang bagong komite na binubuo ni na dating Court of Appeals Justice Corazon Agrava, abogadong si Luciano Salazar, negosyanteng si Dante Santos, lider ng manggagawa na si Ernesto Herrera at edukador na si Amado Dizon. Matapos ang one hundred twenty-five na sesyon, pakikinig sa one hundred ninety-four na testigo at paglikha ng twenty thousand three hundred seventy-seven na pahina ng transcript, nagtapos ang Agrava Board sa konklusyon na ilang military officer kasama na ang noon ay Chief of Staff ng Armed Forces na si Fabian Ver ay nagsabwatan upang patayin si Ninoy. Gayunpaman, taon bago mapaalis ang mga Marcos, sa isang desisyon noong December two, nineteen eighty-five ng Sandiganbayan na isinulat ni dating Presiding Justice Manuel Pamaran, hindi naniniwala ang Sandiganbayan sa konklusyon ng Agrava Board at inabsuelto ang lahat ng mga akusado. Dumating ang nineteen eighty-six EDSA Revolution. Ipinawalang bisa ng bagong Korte Suprema ang desisyon ni Pamaran at nagmando na magkakaroon muli ng investigasyon ang Sandiganbayan. Sa kanilang one hundred seventy-seven pahinang pasya noong September twenty-eight, nineteen ninety, isinulat ni Justice Regino Hermosisima Junior, ikinulong ng Sandiganbayan ang mga sundalo at hinatulan ng reklusyon perpetua. Sinasabi na si C one C Rogelio Moreno, ang security escort sa likod ni Ninoy, ang salarin. Tinanggihan ng Korte Suprema ang apila ng mga sundalo. August two thousand four, nag-file ng third trial ang mga sundalo na sinasabi na si Rolando Galman ang pumatay kay Ninoy. Ngunit sa isang unanimous resolution noong March five, two thousand five na isinulat ni Justice Reynato Puno, hindi pinayagan ang mosyon at sumang-ayon sa naunang desisyon ng Sandiganbayan. Ang malaking tanong, sino nga ba ang mastermind sa pagpatay kay Ninoy? Ayon sa Agrava Board, sinasabing si General Fabian Ver ang pinakamataas na opisyal na aktibong nakilahok sa militar sa pagpatay kay Ninoy. Bilang resulta, isinakdal si Ver ng pagpatay ngunit inabswelto kasama ng iba pang mga sundalo sa desisyon ng Sandiganbayan noong December two, nineteen eighty-five na isinulat ni Pamaran. At matapos sa bawiin ng kataas-taasang hukuman ang hatol ni Pamaran noong September twelve, nineteen eighty-six, isinakdal muli si Ver at ang mga sundalo. Bagamat ikinulong ang mga sundalo sa desisyon ni Hermosisima, hindi maaaring hatulan si Ver ng Sandiganbayan dahil kulang sa hurisdiksyon nang sumama siya kay Marcos sa pagtakas patungong Hawaii noong February twenty-five, nineteen eighty-six matapos ang EDSA Revolution. Mula noon at hanggang sa kanyang kamatayan sa Bangkok noong November twenty-one, nineteen ninety-eight, hindi na siya bumalik sa bansa at hindi napanagot bilang kasabwat o tagaplano ng krimen. May mga haka-haka na sina Marcos, Imelda at Danding Cojuangco ang mastermind sa pagpaslang kay Ninoy. Gayunpaman, hindi sila kailanman isinakdal o pinanagot ng Agrava Board, ng Sandiganbayan, ng kataas-taasang hukuman dahil walang anumang ebidensyang nag-uugnay na sila ang tunay na mastermind. Kung pekeng katotohanan lamang ang pagbabasihan, maaaring nakulong na si Marcos dahil siya lang ang makapag-utos kay General Fabian Ver. Subalit, ang totoong katotohanan ay nababase sa ebidensya at ang ebidensya ang kulang para masakdal si Marcos. Mabubuksan pa ba kaya ang kaso upang mabigyan ng hustisya si Ninoy? Imposible. Halos lahat ng mga importanteng taong makakasagot sa tanong na ito ay wala na. Patay na si Marcos. Patay na din si Danding Cojuangco. Gayon din si Fidel Ramos. Ang tanging nabubuhay na lamang na maaaring may alam ay sina dating First Lady Imelda Marcos at ang dating Defense Minister na si Juan Ponce Enrile. Habang hindi sila magsasalita, mananatiling katanungan kung sino nga ba ang mastermind sa pagpatay kay Ninoy. For now, yun lang muna. The Nerve!